Hoy, hoy, hoy! Pakinggan na nyo to. May kanta akong makulit pero totoo. Sa loob o labas, opisina o kanto. Hoy, hoy, hoy! Bossing at Erap, wag na wag kukurap. Kanta ito ng mga mahihirap. Sa ospital may kama, pero walang gamot. Sa barangay may budget, pero ito'y nilimos. Pondo sa proyekto na kutong raw ng lubos. May tapang sa bibig pero bulol sa suhol. Nagbibingi-bingihan, nagbubulag-bulagan. Mga honorable kuno, grabe ang kalakaran.
May ginawang kalsada, bako-bako naman. Bagong eskwelahan, hindi masilungan. Pag halalan may cash, sardinas at bigas. Sa entablado, mga sigaw malalakas. Daming pangako para lang siya'y manalo. Pagkaupo, di na mahanap dahil nagtatago.
Komisyon dito at komisyon doon, kapangyarihan ay tila nanlalason. Papel na resibo, dinaya ang aktwal. Ang pondo ng bayan napunta sa ilegal. Kaya sama-sama tama tayong isigaw ang tama. Di kami pipikit, di rin mananahimik pa. Hoy, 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 mga kurap! Huwag kukurap! Wala nang palabas, umayon sa batas. Hoy, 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 gising masang Pilipino! Magkaisang iwaksi ang bato at trapo.
Perlas ng Silangan, manindigang itayo.
Hoy, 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 mga kurap! Huwag kukurap! Wala nang palabas, umayon sa batas. Hoy, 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 gising masang Pilipino! Magkaisang iwaksi ang bato at trapo.
Perlas ng Silangan, manindigang itayo.
Hoy, hoy, hoy! Pakinggan na nyo to. May kanta akong makulit pero totoo. Sa loob o labas, opisina.